Magandang araw sa inyo mga guys. Panibagong araw na naman, panibagong vlog tayo guys. Andito tayo sa may tulay ng Binondo, Maynila. Eh, yan po, habang may uh, sasadyain po tayo dito sa Maynila ay nag-vlog na naman tayo. Uh, shoutout sa mga viewers natin dito sa Binondo sa may uh, uh, tulay. Ayan, maganda po ang panahon ngayon guys. Nataon na maganda ang panahon kaya hindi mahirap maglakad-lakad dito sa Maynila pag ganitong uh, sumisikat ang araw. Yan, napakaganda dito sa Binondo. Para ding ano guys, parang uh, Hong Kong. Ayan, ito po yung tulay ng Binondo guys. Yan, ito, itong uh, paanan na to. At uh, ito po yung uh, tubig ng uh, tulay dito. Napakalinaw guys. Medyo malakas yung uh, agos ng tubig. Dati nung pumunta tayo rito ay nung may kasagsagan ng ulan-ulan ay muntik nang umapaw dyan sa may kwan na yan, oh. Yung uh, parang uh, simentong yan na kulay puti. Pero ngayon pag wala palang ulan, ang level ng tubig ay ganito lang oh.
Yan, malinis na agos ng tubig. Yan, yan, yan po dapat ang uh, binibigyan ng ating uh, gobyerno. Yung mga nanunungkulan sa ating mga kwan na dapat uh, wag nilang kakalimutan din na uh, yung mga ilog, yung mga uh, basura. Yan po dapat ang uh, pinapriority din dahil uh, kapag pinabayaan po yung basura ay isa po yan sa sanhi sa pagbabara, lalo na ngayong buwan ng mga tag-ulan. At yung ilog ay wag nating pababayaan na wag tinatapunan ng mga basura. Uh, iwasan po natin na tapunan ng mga basura yung uh, ilog. Yan. Uh, tingnan mo kapag uh, minahal natin ang kalikasan, yung uh, mga ilog ay uh, hindi tayo binabaha dahil sa inaalagaan natin ang kalikasan. Yung mga basura ay ilagay po natin sa tama. Yan, maganda talaga yung pamamalakad dito ni Mayor Isko Moreno guys sa lungsod ng Maynila. Yung mga nakita natin na mga ginagawa ni Mayor Isko Moreno ay uh, hindi natin gaanong nakikita sa ibang mga mayor. Lalo na dito sa may ano, dito sa may Kalentong, yung uh, dugtong ng uh, ilog ng Pasig, grabe. Grabe yung makikita natin guys na basura sa ilog. Parang tapunan na yung ilog ng mga basura eh. Yan po dapat ang inaaksyonan din ng uh, mayor ng uh, dyan sa Kalentong. Uh, sino bang nakakasakop ng mayor dyan? Yan, yan po talaga ang uh, number one na uh, yung mga basura. Tapos yung uh, mga drainage, dapat uh, yung mga nagbabara ay inaalis na. Yan, ito pong lugar na ito ay Binondo, Maynila na po yan. Ayan.
Yan, ipapakita natin ang uh, Binondo, Maynila. At yung tulay na yun, oh, yung may pa-curve. At uh, L R T. Yan, L R T papuntang uh, Baclaran na yan, yung pag ganun. Yan, maganda at uh, mabilis lang ang uh, uh, biyahe kapag nakasakay ka sa L R T. Walang traffic. Pero dito sa Maynila rin, oh, wala ka gaanong makita ang mga nagta-traffic guys. Yan, sarap maligo guys dito sa ilog. Ah, tingnan nyo naman, oh, wala kang makitang basura na inaanod. Kahit man lang water lily. Yan, ito dapat yung tularan ng mga nakaupo sa pwesto natin na yung basura ay uh, huwag itatapon. At uh, dapat panatilihin ang kalinisan. Yan, kaya saludo tayo kay Mayor Isko Moreno sa kanyang pamamalakad dito sa Maynila. Uh, yan po, pinakita po natin ang Binondo, Maynila na napakaganda na po at uh, wala kang makitang nagta-traffic po mula sa kabilaan hanggang sa papasok sa Binondo. Uh, shout out sa mga viewers natin dito sa Binondo, Maynila. Uh, shout out at uh, yung mga baguhan na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe. At uh, paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na video.
Ayan po mga kaisarog. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog at uh, thank you so much for watching sa walang sawang uh, pagsuportahan ko, pagsuporta nyo po kay Isarog. Nabubulol na tayo. <laughs> Ayan. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye. Love you all.